Ayan, sa mga nakikinig, lalong-lalo na po yung mga senior citizen at member ng Damayan ng OSCA, makinig po kayo kasi ikokonsulta po natin kay attorney yung inyong problema, no? Kung yung bang damayan na nakarehistro sa SEC ay updated ba? <laughs> At siyempre, magusto rin nating malaman kung ano ang pananagutan ng mga miyembro at mga leaders nito. Ganon din, ano ang gagawin dahil may problema ngayon ng damayan, no? At kaya pa bang i-revive o mabuo muli? Yan. So, yun po yung gusto nating itanong, <laughs> no? Itanong eh. O, malaman, lalo na po ang SEC, ang isa pong ahensya ng gobyerno na nakatutok ba, attorney, sa mga ganyan?
Opo, may supervision.
Oo, nagsusupervise lalo na sa mga nagparehistro, no? Sa SEC.
Opo, opo.
Yun.
Sila talaga ang makakasagot ng tanong eh, 'di ba? Kung pagdating dun sa asosasyon at kung yung lehitimong mga dapat na ginagawa dun sa particular dito sa Damayan sa OSCA Guimba Nueva Ecija.
Oo. Pero siyempre, bigyan muna natin ng overview si attorney tungkol sa Damayan.
Yan si attorney. Mm.
Damayan ng OSCA.
Mm. Ng OSCA.
Attorney, opo, ang Damayan ng OSCA dito sa Guimba ay isa po itong samahan, parang samahan po ng mga organization ng mga senior citizens na nagdadamayan.
Organisasyon.
Parang mortuary aid po, no?
Mm.
Oo. Mortuary, nag-aambag-ambag sila ng 20 pesos nung una sa mga pag may namatayan sa mga members nila, at pag namatay, merong makukuha naman yung mga namatayang pamilya. Ng dati, ayon sa kwento nila, 20,000, no, nakakaipon sila noon sa pa-20-20 kontribusyon ng mga contribution na
Mm.
Opo, opo.
<laughs> ng mga member nila pag kumbaga nangingilak sila sa mga members nila bilang anyo ng pagdamay doon sa kanilang samahan sa ano.
Mem
Rehistro daw po sila, nakaregister sila sa SEC, pero nung pong panahon ng pandemic dito po nagsimula yung kanilang problema. Unang problema nila ay hindi sila nakakasingil ng regular sa mga members nila kasi nga una, walang katrabaho noon. Pangalawa ay may takot din, no? May takot na lumabas para maningil ng tagbe-20 na contribution.
Mm. Tsaka quarantine sila eh.
Ang senior citizen nun, quarantine sila, hindi talaga sila pinapalabas.
Naka-quarantine, oo. Naka-quarantine. At sa mga leaders naman, merong ayaw mag-participate kasi nindo perang nakokolekta ay makakakuha din ng <laughs> COVID doon. Ganun ano, yung kanilang paniniwala. Hanggat itinuloy din nila yon, nag-iba-iba po yung ano, yung mga leaders, yung halimbawa, ang vice president po nila nag-assume na treasurer kasi yung treasurer ay may ayaw nga ng gumampan nung panahon ng pandemic. Hindi rin na po sila nakakapag bangko, no? Nung kanilang nakokolekta o natatransmit nila. Kaya parang hawak-hawak nila yung pera. So eventually, ay nung tumagal-tagal na hanggang nito, ay wala na silang maibigay, no? At meron na ring mga members na ayaw na ring magbigay ng kontribusyon.
Naubos, oo.
Kasi nga may nawawalang pera, around 200,000 pesos. Yung gusto nila na maibalik para maibalik din yung tiwala, no? At yun po yung isang ilang kaguluhan doon. At ang apektado po dito ng malaki ay ito pong mga members na namatayan. Kasi halos wala na silang makuhang suporta doon sa damayan na ibinibigay ng damayan. At nag-iba-iba rin po pala sila ng pamamaraan na para ng strategy. Dati pa 20-20 hanggang sa ginawa po nilang 200 yung monthly na. Monthly na yung contribution. Nung una pa yata 350. Nung hindi kaya ng member, naging 200 o naging 300. So, ganon. Dumaan po sa ganong transition. So, eventually, ay ayan na ang naging problema. Nung may pera pa silang konti, hinuhulug-hulugan nila yung mga namatayan. Pero ngayon, wala na po silang maibigay kahit singko. Ayon. Yun po yung status.
Meron pang issue, Ma'am G.
Ano pa?
Wala daw silang General Assembly na una beses nangyayari. Simula nung mag-start, 2019 ata yun, nung magsimulang
Pandemic. Oo.
Ayun.
Sabihin na natin, noong na lang panahon ng pandemic. Kasi noong 2019, nagpupunta pa sila dito eh. So, ang gusto din natin matulungan sila, attorney, na maiayos yung kanilang samahan kung kaya pang ayusin.
Opo. Opo.
<laughs> Ayan po, bahala na po kayo.
Siyempre, gusto lang po nating iparating din, no, sa ating mga kababayan at lalo na din po, no, yung sa mga organisasyon na ganito, yung kanilang pagnanais na matulungan yung miyembro, matulungan yung komunidad, matulungan yung bawat isa po, no.
It's your turn.
Napakagandang simulain po yan ng ating mga kababayan na nagtayo ng organisasyon upang tumulong po, no, sa ating mga kababayan, no, sa tao, kahit sino man, no, isa pong pilantropikong misyon o bagay na dapat pong tularan po ng bawat isa sa atin, yung tumulong. At siyempre po, dun sa pagtulong na yan, no, like yung damayan, sana nga po yung damayan na yan ay palagi po nating isaisip na kapag tayo po ay tumutulong at nagbibigay, ito po ay parang donation po, no? Parang hindi po yan kagaya supposed to be ng tinatawag po nating insurance, no? Kapag insurance po yan, edi dapat nag-insurance po kayo, no? Pero kung damayan talaga yan na tayo po ay nangungulekta sa ating mga miyembro bilang contribution, bilang donation po nila kung sino man po yung po pwedeng magkaroon ng sigalot sa pamilya o namatayan. Napakaganda po niyan na naitutulong po natin, lalo na po sa panahon ngayon na napakamahal po, no? Ultimong bulaklak, no? Napakamahal. Yung pagbuburol po sa ating mga mahal sa buhay na namayapa na, napakamahal at napakalaking tulong po ng inisyatiba ng ating organisasyon. At siyempre, isipin po natin palagi, no, yung contribution na binabahagi po ng ating mga miyembro na dapat sana ay maitulong mismo dun sa mga tao na nangangailangan. No? At siyempre po, no, dapat maingat po tayo, pinakapangunahing kailangan sa lahat po ng organisasyon, institusyon, yung transparency po, yung pag-iingat po sa pera, no, para wala po silang masabi po sa atin. No, para makita nila kung saan po napupunta o ano po yung nakukolekta at saan napupunta yung perang nakukolekta. Kung tayo po ay hindi maingat sa ating pinansya na makikita po natin, no, hindi natin alam kung saan napupunta, kung saan dinadala ng mga officers po yan, ay po pwede po tayong managot sa batas sapagkat yung perang yan, pera po ng organisasyon, hindi po pera ng mga opisyales o ng individual. So, kaya maging maingat po tayo, no, sa ating paglilista ng tinatawag po nating financial statement para malaman ng ating mga miyembro kung saan po napupunta yung pera po ng organisasyon. So, Yun po, no, isang kaparaanan para maging maayos po yung ating organisasyon. At kung hindi po naging maayos yung organisasyon, may mga pagkakataon, yung mga officers natin, hindi nila maipaliwanag kung saan po napunta yung pera, ay po pwede pong managot sa batas, no, sa ilalim po ng Revised Penal Code o yung criminal law sa Pilipinas, particularly sa krimen na tinatawag po nating estafa po yan. Pero siyempre, alam naman po natin, no, dahil ang organisasyon na yan ay naitayo bilang pangunahing layunin ng tumulong, no, po pwede po, no, sana dun sa pagtulong po ng bawat isa. Hindi po naman natin kasi mapipersa yung mga miyembro po natin na magbigay kung wala po talaga silang pera, kasi hindi naman po yan insurance na kapag hindi po tayo nakapagbigay, no, po pwedeng yung ating insurance eh i-revoke ng mga insurance company, no? Po pwedeng mawala po yung insurance na yan.
Mhm.
So ang organisasyon po, no, ay ulit sinasabi po natin, it's a contribution, voluntary contribution or donation para po dun sa mga nasalanta. Tayo po bilang isang miyembro ay tayo po ay pumapaloob dun sa kagustuhan po, no, ng organisasyon na tumulong. Ulit po, tumulong, no. Kaya pag tumulong po tayo, sana ay hindi po tayo naghihintay din ng parang kapalit. Siyempre, kapag tumulong ka, kung naghihintay ka ng kapalit, parang hindi natulong yun eh, no? Parang investment na yun. <laughs> Na supposed to be yung tulong mo ay hindi siya naghihintay ng kapalit, no? Parang ganun po, no? So sa atin, kung meron man pong medyo nagkaroon ng sigalot, sana maiayos po yung financial statement ng ating organisasyon upang makita talaga kung saan po, no, nanggaling yung pera at kung saan nagastos o napunta po yung mga perang ibinigay po ng ating miyembro. At yung mga perang yon, siyempre, hindi na po pera ng mga miyembro kung hindi pera na ng ating organisasyon. At sa ilalim ng batas po, no, since pera po yan ng organisasyon, kapag rehistrado po yan sa SEC, ang organisasyon na po yan ay meron po siyang tinatawag na juridical personality na parang tao na meron siyang karapatang magmay-ari din ng pera. At yung perang yan, dahil pag-aari na ng organisasyon, hindi po natin basta-basta po pwedeng gastusin o waldasin.
Mm.
Kung hindi, kailangan po, no, yung ating mga board of trustees na tinatawag ay gumana po at gumawa ng batas kung papaano po gastusin yung perang yan.
Mm. Mm. Oo. Pero attorney, paano po kung may mga problema nga po dun sa mga officers? Ano po ang pwedeng gawin? Saka po yung mga, sabi niyo may pananagutan, Paano po sa actual yon yung papapanagutin yung pong mga officers na sila po yung dahilan ng problema kung bakit nagkaganyan po yung samahan?
Po pwede po, no, yung directly involved dun sa paghawak po ng pera, no? Ang gagawin lang po natin, siyempre, kung yung sinasabi niyo pong 200,000 kanina, kailangan po nating magkaroon po, no, ng pag-request po sa kanila na kailangan i-account po yung pera ng organisasyon. At kung hindi po nila mai-account po sa tama yung pera ng organisasyon, yun po, no, po pwede po tayong humantong, no, sa una, siyempre po sana saayos muna, no, sa pamamagitan po ng pag-uusap internally ng organisasyon. So kung makita po natin na hindi na po feasible yung pag-uusap sa organisasyon, so siguro po, no, po pwede tayong dun na humantong po dun sa po pwedeng pagpa-file po ng kaso. So sana nga po, no, yung pagpa-file ng kaso, yan po yung last resort na po pwede lang na gawin po ng bawat isa sa atin. Alam naman po natin kapag sinabi po nating pagpa-file po ng kaso na yan, no, yung relasyon po natin bilang magkaibigan, bilang magkasama sa organisasyon ay masisira na po, no?
Masisira.
At alam naman po natin yung pagiging magkaibigan, yung totoong magkaibigan, totoong magkapamilya, no, ay hindi po kayang bayaran yan o hindi po kayang bilhin yan ng anumang halaga, no, sa ating buhay po, no.
So, kung sa pag-ayos po at settlement, nag-usap-usap, ang pwede po bang gawin ay ibalik yung nawawalang pera sa iba't ibang kaparaanan o bibigyan po na lang ng ano ng kumbaga i-absuelto na po yung
Nasa organisasyon po, no, hindi po namin kayo tinutulak na gumawa po ng legal na hakbang.
ano na yon.
Pero ang pinakamaganda po ay pag-usapan. No, pag-usapan po at least.
Mm. Pero may mga ganyan na po ba kayong kaso na nakita at kung paano na-handle at naiayos yung organization?
So marami po tayong mga ano, no, sa ating pong experience sa SEC, sa mga organisasyon po natin o sa mga korporasyon na nagbi-business din, no. Kung minsan po pala ang problema lang, no, yung ego ng bawat isa.
Mm.
Ang problema lang nila ay hindi po nagkakaroon ng proper communication. Kaya sa experience po natin, ika nga madalas ang nagiging problema lang po yung hindi nagkakaunawaan at yun nga po, no, na nagkakaroon na ng ego yung bawat isa kaya hindi sumusuko. Pero pag pinag-usapan naman po pala, nagkaroon ng maayos na venue, ay nasisettle din po pala, no, kung nagpapakumbaba po yung bawat isa sa atin.
Opo.
So ang hindi po ibig sabihin kapag tayo po ay humingi ng financial statement, tayo po ay nagdududa na, no, dun sa kakayahan ng bawat isa sa atin. O tayo po ay magpa-file na ng kaso o whatever, no? Ang ibig sabihin lang po, yung paghingi natin ng financial statement ay gusto po nating maging malinaw yung pinansya para yung mga kasama po natin na nagbibigay, mas lalo pa po silang maengganyong magbigay.
Mm.
Dahil alam po nila na yung binibigay nila o yung contribution o yung tinatawag nating donasyon ay napupunta po, no, dun sa purpose ng organization, napupunta sa mabuting adhikain po ng organisasyon. So mas lalo pa pong yayabong ang ating organisasyon kapag ito po ay ating nagawa.
Isa pa po.
Attorney,
Sige, Army.
sa part po ng member, pwede silang magtanong. Pero hindi po ba obligasyon din ng mga officers na ipakita yung financial statement?
Opo.
O dapat
Yeah. Obligasyon po talaga ng mga officers, lalong-lalo na, no, meron po tayong tinatawag na General Assembly ng isang organisasyon na supposed to be, ang ginagawa po ng treasurer o ng presidente ay nagre-report po yan sa member patungkol po sa mga accomplishment o mga bagay na kanilang ginawa, lalo na po, no, sa usapin ng pinansya.
Mm.
So nagre-report po na sana sila.
Mm.
At kung hindi naman po nagre-report, sana nga po yung mga officers, wag po nilang masamain, no, yung pag-request po ng bawat miyembro na magkaroon ng maayos na financial statement, no? Hindi naman po sa nagdududa, kagaya po ng nabanggit po natin sa kanila, ito po yung tamang gawin para po sa pagpapalakad ng maayos at mabuti, no, organisasyon, yung transparent po lahat.
Mm.
Sana ang lahat po, no, ng gawain ng organisasyon, lalo na sa usapin po ng pinansya.
Yung pong mga officers na may problema ngayon, sila yung kumbaga sabit doon sa o sa Pinayan, sila ba ay po pwede pang manatili sa pwesto at o kaya ay manungkulan o kinakailangan na sila pong palitan?
So tingnan din po natin, no? Kasi every year po, supposed to be, nagkakaroon po ng General Assembly na kung saan nagkakaroon din po ng election yung organization. So kung malapit na po yung eleksyon ng organisasyon, no, nakatakda na, no, kumbaga para ma-preserve na lamang po yung kanilang relasyon, ay bayaan na po natin yung eleksyon ang mag-decide.
Mm.
At alam naman po ng mga members po natin na kung ano yung kakayahan ng mga nakaupo o mga nakatalagang opisyales na kung hindi po maayos yung kanilang panunungkulan, maaari po dun sa eleksyon na yun eh mapalitan po sila, no?
Mapalitan.
At kung hindi naman matagal yung eleksyon o matagal pa yung <laughs> eleksyon, so para hindi naman po mag-suffer yung organisasyon, siguro po mas magandang yung mga nakikita po natin na hindi nagpa-function o gumagawa ng kanilang tungkulin ay bigyan po siguro, no, ng tinatawag po nating notice para at least kahit papano ay kung gusto po nilang tumulong ulit, magreforma ulit, no, makapagreforma po sila. Pero kung hindi na talaga, po pwede po tayong mag-decide na palitan, no, yung mga officers na yon.
Okay. Army, meron ka pang gustong linawin?
So napag-usapan po natin yung pananagutan. Since damayan po ito sa OSCA Guimba, may obligation din po ba yung mismong OSCA? Kasi separate na organization po ito eh. Parang incorporated.
Ano ba yung OSCA?
Ano ba yung OSCA? <laughs> Attorney?
<laughs>
<laughs> Arlene, and ano nga ba yan?
Office of the Senior Citizens
Ano yan? Organization of Senior Citizens
Office of the Senior Citizens Affairs.
Affairs.
Oh, Office.
Ayun, since parang, oo, parang sila yung, parang umbrella, sila, under sila niyan eh.
Under siya ng LGU. Ng LGU, na sila rin yung nangangasiwa, kumbaga.
Essentially, kasi, apo, ayun. Tapos, ayun na nga, yung pa yung isa, kung pwede ba na, ano ang role? Yun na lang po. Ano ang
Yan.
Oo, anong role ng OSCA sa kanila?
role ng LGU pagdating sa mga ganitong mga problema?
Sa kanang, isama na rin natin yung PISCAP, yung Federation of Senior Citizens.
So, Senior Citizens Affairs.
Oh, Guimba. Asosasyon din yun. Kasi hindi po lahat ng nasa damayan, OSCA, ay nandun sa members ng PISCAP, yung federation. O, hindi lahat ng PISCAP members ay nasa damayan.
Opo.
Halimbawa po, ang PISCAP po ay merong 15,000 members. Lahat ng senior citizens na nakarehistro sa kanya. So, yung damayan doon ay mahigit lamang 1,000. So, yun yung may damayan na nagtayo. Pero guided siya ng OSCA, yung both group na yon.
So, siyempre po, no, kapag sa organisasyon, meron po silang, kagaya po ng nabanggit po natin kanina, separate juridical personality na hindi po pwedeng pakialaman ng ibang organisasyon. No? Pero siyempre po, no, hindi natin isinasantabi, no, at nirerespeto po natin yung po pwedeng maging daluyan o maging tulay, no?
Mhm.
Yung ibang organisasyon, lalo na yung federation din, lalo na yung OSCA, baka po pwedeng sila po ay makatulong doon sa problema din ng organisasyon. Kasi alam naman po natin, no, na baka nangyari na sa kanila yan, baka meron na po silang experience sa ganyan at na-settle po nila. So kagaya po ng nabanggit po natin kanina, walang pinakamaganda kung hindi masettle para at least kahit papano po makita ng tao yung talagang purpose o yung adhikain ng organisasyon na tumulong, no?
Mm.
So sa bahagi po ng OSCA, no, ay po pwede po, no, na kahit alam po natin separate organization po yan, kahit alam po natin na pwede na po silang managot sa batas, baka makatulong naman po sila. At alam po natin, kahit sa usapin po, no, yung legal talaga, meron po tayong tinatawag na reconciliation, meron po tayong tinatawag na amicable settlement, na hindi na kailangan humantong muna, no, sa usaping korte, sa usaping legal para maayos yung problema.
Mm. <clears throat>
Mas inuuna po natin yung tinatawag na alternative dispute resolution sa pagresolba po, no, ng mga problema bago natin yan isampa sa korte o anumang legal na paraan.
Okay.
Tanungin na rin natin kay attorney yung since ito pong Damayan sa OSCA, gusto nila na ano na i-settle, tas gusto nila na i-survive kumbaga yung organization. Pero meron din po bang kakayanan yung mga opisyal o yung board of trustees o yung directors na buwagin na lang yan basta-basta? Kumbaga, stop na totally.
So, siyempre po, no, nakasalalay ang buhay ng organisasyon sa kanyang mga members.
Ganon.
So kung gusto po ng mga members ay mabuwag na yung organisasyon, ay po pwede po, no? Pero isipin din po natin, no, kung yung una pong simulain ng organisasyon kung ano po yan. Kung binuwag po natin yung organisasyon, magsisilbi po ba yung huwaran sa ating mga kababayan para tularan yung ganitong organisasyon? O pwede po, no? Kung ang organisasyon na yan ay wala talagang silbi, kailangan buwagin.
Mm.
Pero, kunwari po, no, yung organisasyon na yan ay nakakatulong naman, no, sa komunidad, no?
Sa community, oo. Mm.
Bakit naman hindi natin isalba yung ating organisasyon para makita din ng ating mga kababayan na Karapat-dapat lang na tularan, no, yung organisasyon at gumawa pa ng mga organisasyon o inisyatibang pang-individual para, no, sa pagtulong sa ating kapwa.
Mm. So, hindi pwedeng buwagin ng mga officials.
Opisyal.
Oo, kasi pwede nga, yun ang panakot nila eh, no?
Kailangan members.
Eh, may sa kanila may problema, tapos ang sasabihin nila, buwagin na lang yan. So, hindi po pwede yung ganon.
Opo.
Assembly pa rin.
Ang organisasyon po ay hindi yan pag-aari po ng mga opisyales, kagaya po ng
Oo. Mm.
Yun.
sinabi po natin kanina. Ang organisasyon ay binubuo po yung ng mga members. Yung mga opisyalis po, no, sila po yung naitalaga lamang para pagsilbihan po, no.
Mm. Naitatalaga. Mm.
Tayo po ay mga tinatawag na lingkod ng ating mga members o ng ating mga nasasakupan upang paglingkuran ng maayos yung ating organisasyon. Kaya wag po nating ilagay po, no, sa ating kamay o sa ating ulo <laughs> yung pinagkatiwalang kapangyarihan po ng ating mga kababayan, no? Kahit saan man yan, no? Kahit sa politika man yan, o kahit na anong klaseng korporasyon, stock or non-stock, no? Sana po palagi po nating isipin yung simulain po ng ating organisasyon kung bakit natin ginawa yung organisasyon na yan at hindi po yung kung ano po yung nasa isip lamang ng ilang tao o ng mga opisyales, sapagkat ang organisasyon na yan ay hindi pag-aari ng mga isa, dalawa o ng opisyales, kung hindi binubuo po yan ng buong miyembro ng organisasyon na nagsimula upang, yun nga po, no, palagi po nating sinasabi sa adhikaing tumulong sa ating kapwa.
Ng isa, dalawa. Mm. Mm. Sige, huli na lang po, Attorney Richard Laus. Ito po kasing damayan ay hindi updated sa SEC, no? Mula noon lang atang itinatag nila, saka sila nagparehistro.
Opo.
Kaya may problema din tungkol doon.
Isang paalala, no, hindi lamang po sa ating mga organisasyon o yung tinatalakay po natin ngayon, kundi sa lahat po ng korporasyon sa ating bansa, no, mapa non-stock man yan o mapa stock corporation, napakahalaga po ang pagpa-file po ng reportorial requirements. So hindi po namin na kita po kanina, no, sa aming system kung may filing ba talaga yung ating tinatalakay ngayon o wala. Pero po, no, isang paalala po sa lahat.
Kahit ang ating tinatawag po natin corporate life, yung buhay po ng ating korporasyon, kahit po yan tinatawag na perpetual o pang forever, ika nga, no? Ay nangangailangan din po ng effort yan para mapanatili po yung perpetual term ng ating korporasyon.
Tungkol pa rin dyan, attorney, yung ano, yung mga hindi nakakasubmit katulad po ng Damayan na mula ng pagkakatatag, ang alam ko ay wala pa silang final na ano na mga
Opo.
Palo kayo kay attorney.
report sa inyo.
Bagamat hindi pa po natin nakita sa system, no, kung hindi po siya nakapag-file o nakapag-file man po siya, kung suspended o revoked, no?
Kung revoke na. <laughs>
So, yung kahantungan po ng hindi pagpa-file ng isang korporasyon ng mga reportorial requirements ay po pwede po silang masuspend, no? Suspendido yung kanilang juridical personality.
Mm.
Hmm.
So, dapat po ito po yung sinasabi po natin kanina na alagaan po natin sapagkat ito po yung nagsusustain dun sa buhay po ng ating organisasyon.
Mm. Kaya pagka hindi ka nakabayad, ay hindi ka hindi, teka, yung requirement, hindi, oh, hindi may penalty, di ba?
Wala pong bayad yung filing po natin. <laughs> Opo, wala pong bayad yung filing po natin kaya mag-file lang tayo. Pero kapag hindi po tayo nakapag-file o kaya late po yung filing po natin,
Ayun.
May penalty.
doon po, no, magbabayad po tayo.
Ng napakalaking penalty. <laughs>
<laughs>